Nakatuklas ho tayong bagong biak ng niyog. Napapanood natin at ating tinitesting. Ano? Kung magaling ka nga ho karing karne. Yan mga katukoy, ari nga pala pag napahinangin yung bagsak ay hindi rin nabibiak. Naka. Yan. Kaso nga lang ho, ari medyo delikado din. Baka ho kamay ang mapataktak mga katukoy. Sa mga bata hong katulad ko dyan, huwag niyo hong gagayahin ang ginagawa. Unang try ko lang ho rin pag bibiyak din eh, ari pala napakahirap din. At nakikita nga ho natin sa iba na nga. Ay atin ho sinusubukan. Yan. Atin ho susubukan. Yung iba ho yung mga isang taktakan lang eh. Nakikita ko ho. Mahina eh. Kaso nga lang ho, pag <laughs> nung biyakan ng niyog, kayo maliligaw. Talaga maliligo kayo mga katukay sa tubig ng niyog. Eh.
Wala na gaya.
Napanligo. Makabago ho sa ating kuwan, unang try natin na garne. Tawag ho din sa amin makapuno. Ayun ho ang malapot ho ang sabaw nito. Yan, puno. Makapuno ang tawag. Hindi ko ang tawag sa inyo na rin. Kayo ko nakain na rin. Pagkakasarap po na rin eh. Yan.
Ano pa? Yung buko. Okay po, oh. May sabaw. Tikman natin. Eh, sarap po. Tikman na niya. Masarap. Ayo.
Yan mga katukoy, sa loob ng 2 araw nating putol-putol na pinag-iipon na rin, pinagbababa mga katukoy, eh, makapaggatong na huli tayo. Ano mga katukoy. At meron pa ho tayong tira doon sa labak, nabibiyak ay mga 80 piraso yaon. Ay di baka naman makakapuno na din eh mga katukoy. At pag hindi pa ho napuno, tayo magtatapas pa ng ilan. Tayo pinakapagsalang na.
Ay, ngayon ho yung nagagatong. Ito ho ang gawa sa bukid pagka kay ang kita ka bukid. Alam ho ito ng mga magkukupras kung gaano kahirap. Ah, ganitong gawaan mga katuki. Shout out sa mga nakaranas daw. Magsibak. Magsibak ng panggatong sa kuprasan. Anong pinagputol-putol? Itang marami. Pag ilalagay ho natin isang buo, kakaunti. Are ho ay kahapon ng hapon ko sinalang. Alas 3. Ay ngayon ho, garne. Yan. Yan mga katuki. Mga kuna ho. Ayan, mga paluto na. Ay, ang problema lang ari, tabi ang ari hindi mapunta ng usok. Mga hilaw pa. Ay di may mga hilaw din yung matitira mga katuki. Ako ho'y ano, hindi ho yung bagang bigla ho magatong. Ari ho nga nari pa kaunti-kaunti na tingnan nyo mga katuki. Yun yung sariwa laang. Ayan. Yun ho'y hindi ho mahigpit maglingas. Gayan lang ho ang lingas niyan.